Fish on, mga master. Natanggal.
Fishing, magna-night fishing na naman si Bayaw Fishing, ha, mga kasama natin under, oh. Boy, shout out. Ano sa shout out? Ikaw, boy. Oh, tiyan, mahiyain pala tong mga to, eh, kasama natin. Sira na naman yung trabaho niya, yan. Fishing na naman. Ay, mga order nyo, pag di dumating, ayan yung hanapin nyo, mukhang niya, no? So, yung mga kamaster, dito tayo mag-i-spot. Update ko na lang kayo pag may huli na tayo tsaka nakapag-set up na tayo.
Maasin namon.
Ang mga kabayaw ka-fishing, Vietnamese, ayan. Pero marunong na magtagalog. Ayan si Master.
Akala ko kasama.
Nasa pa, ano pa, ano kaya sinundan mo ako, no?
Nakita ko.
Ayan, mga kamaster.
Nakatingin lang.
Naghahanap din ng spot si Master. Tiga San Fernando din, kaso laking Vietnamese to, yan.
<laughs>
Kaya yung salita medyo ano-ano pa. Pero yung ano yung talaga paborito, yung common, ganyan.
Oh, common tsaka grass.
Ah, grass. Yung mga sibaling, no?
May tilapia kain ba din para minsan lang.
Minsan lang. Maraming ganyan sa ano, San Simon.
San Simon.
San Simon pag ano, sama ka sa Makita mo yung mga San Simon.
Malaking ilog yun.
Oh,
dito, dito. Oo, kanina punta ko doon.
Makita mo yung mga sibaling na huli, ganyan kalalaki, tsaka pa 5 kilos, 10 kilos.
Pampanga.
Pampanga River.
Oo.
Oh, marami tayong ano doon.
Kaulang.
Pero ang ano nila doon, kasi masa yung, kasi iba-iba yung panlasa ng isda pag nasa ibang lugar eh.
Palag yata yung
Kinakain nila doon yung masang, yung floating, yung ganun. Tapos yung mga masang Integra yan, tapos tinapay, harina, ganun.
Oo.
Makakahuli ka talaga, malalaking sibaling tsaka karpa yan, mga ganyan.
Sa dati kita ko sa Manalin sila Gamit ba?
Minalin. Oo, doon.
Tinapay, no?
Tinapay.
Parang
Ikaw yung nakita ko siguro dati sa ilalim ng tulay, tapos nasa taas ka, no? Ay, mga kamaster, Vietnamese fishing din. Ina-apply niya dito yung paano humuli ng karpa tsaka sibaling. Sa kanila kasi yung pain, ano kasi pain nyo, master?
Ano? Yung
Pain nyo sa karpa.
Kamote.
Tsaka sa kamote.
Kamote, tsaka chicken fish.
Tsaka chicken fillet.
Yung fish, yung manok, manok.
Manok. Ah, kinakain yan? Anong ano?
Oh, yung
Ayun, so, yung mga kamaster, set muna tayo. Shout out. Shout out.
Shout out ka sa mga taga Vietnam.
Vietnam, mapapanood sa YouTube.
Xin chào, xin chào. Xin chào is mean hello.
Ayan.
Xin chào.
Laking maya-maya, ang laking maya-maya yun, nakalitaw lang, oh.
Si Kalbo daw mukhang aso, ano yun?
Oh, ang lalaki ng maya-maya dito mga kamaster. Naka ano lang, lalaki. Kung may baril ka lang dito, ubos yan, no? Gantong oras pala nagsisilitawan yung mga maya-maya. Ang dami. Ang ganda, no? Naka ano? Lalo na dun, no? Lalaki ng maya-maya. Nakakaano? Nakakatukso, parang sarap babatuin eh. Yan kaso nakasalang tayo, oh. Bubulabog. Ang dami. Mga kamaster, oh, laking maya-maya, oh. Psst, wag yung ano yan. May mga paminwit, eh, no? Gumagala lang yung mga maya-maya dito pag gantong oras pala, oh. Kung may baril pala kayo, ubos yan. Dami, grupo-grupo sila. Ayan, no? Ang laki niya, no? Oh.
Ay, loko, lumipat na kayo, loko.
Laki maya-maya, oh.
Mapakali, no?
Ayan, no? Ay, maya-maya niyan. Ang ganda, no? Ang dami, oh. Nagsisibulaan sila dun, no?
Mga master.
Woo! Master.
By Bayaw Fishing.
Picture mo, master. Likot eh. First catch natin mga kabayaw ka fishing yan.
Sana naman malaking hito ang nadali.
Nag-dive. <laughs> Tinangay yung radya mga master. Puta, nag-dive siya. <laughs> Lunod siya. <laughs> Hindi ko na videoan, lunod yung ulo. <laughs> Puta.
Tangina, laki nun. Laki nun, pre. Putang ina, laki nun.
Laki nun, oh. Tinakbo yung paminwit niya hanggang ilalim. Putya, subsob mukha niya.
Ang daming lamok.
Yan, mga master. Natanggal.
Si Master, nahuli ni Master. Oh. Anong pangalan mo, Master? Oh, si Master. Ayan yung huli nyo.
May Pegasus pa yan.
Ayan, may Pegasus, Dory. Tilapia. Ayan, oh.
Dory maliit.
Dory, oh.
Namingwit din siya.
Oh, namingwit yan. Oh, yung kasama ko, yung pare ko.
Ayan. Si Master.
Yun ang kasama ko.
Halos ispatan to ni Master dito talaga, ayan.
Yan ang araw-araw andyan ako. Kung makapunta ka pa doon sa dulo, maano ka.
Pero pwede naman doon, Master.
Hindi, nakapunta.
Nakakapunta ako.
Nakapunta ako doon sa dulo. Nakapunta ako.
Ayan, si Master Fish On.
Kilala ko lahat ng mga tao dyan.
Taga saan ka, Master?
San Nicolas.
Ay, San Nicolas lang pala. Hindi kayo na, minsan nakakasama namin doon sa Pedrosa.
Oo.
Yung mga sila ano, yung maingay. Oo, yung nakakainuman namin doon.
Yung lumubog dito. Tayo-tayo yun eh.
Oo, dyan.
Ayan si Master.
Lumubog kami dito. Putang ina, ang ganda nung...
Yung may kasama sila Dodong, Nahuli nila yung
Gaganda ng ulo ni Master, oh. Kaso napatid lang yung ano niya, braided niya.
Naglig na lang oh, bago na lang yan oh.
Bago na lang oh.
Sayang huli ni Master.
Apat sana yan. Tawan-tawa nga sa akin. Tag na, marupok ng
Sayang. Ayan si Master, fish on.